Bayan, meron na pong nahuli. Ayan po kabayan, oh, ang biya. Mm-hmm. Tingnan niyo po, kalal- malalaki. Okay na po ito, panghalo lang po sa gulay. Isda. Ayan, magandang umaga po. Ayan po ang mga kasamahan kong katutubong Remontado. Nagsisipagkape po kami. Ayan po ang aming kapitbahay. Ayan po ang kanilang salong. Pagkakape po namin, kami po ay bababa na papuntang baryo.
Wala pang karate. Kaniyan.
Kami po ay mangangatsa, manghuhuli ng biya sa ilog mamaya.
Nagkain na kayo?
Hindi pa.
Ay baka naman hindi kayo magsaing muna.
Ah, wag na, yan namang nakapagkape na. Ayan po, yan po ay, ay magkasunod na yung mag-asawa po yan. Kapatid ko po yan nakadilaw ng damit. Yung pong babae sa likod ay yan po ay asawa ng kapatid ko. Ayan po, tiyuhin ko po yan naka-jacket. Kumaway naman kayo.
Hi.
Ayan po, tiyuhin ko po yan. Yung nagkakape ngayon na naka-green ng damit. Ayan po, pamangkin ko yung batang babae.
Nga ngaon.
Tatay ko po naman niya isang ngayong may kargang bata.
Na may
Ayan po, maraming manok dito. Nagtitilaukan na.
bibiyahe na lang ang
Mm, may sinalang na po kami.
Doon na kayo kaalmusal.
Oo.
Yes, bulsa.
Kanina.
Yun sa bulsa, ikaw naman ay.
Wala yak.
<coughs> Excuse po.
Kapal ini. Tinitira mo kami na magkumpare at kami binabalos dito.
Hmm?
Ano?
Tagaling.
Ha?
Oo.
Ah.
Kung may ano. Bayo ko na pwede.
Salawaan yun.
Ayan po ang aking pamangkin na napakaganda.
Gano'n pare ayos no? Huwag ka naman lumapit at talagang masama na yung buhok ta.
Ay, talagang yan ay ibang ganda ng aming buhok. Huh. Nanikulot. Anong eh? Yan po.
Ay na ano ko yung kalbog ng
Kabayan, kami po ay lalakad na.
Bong.
Papunta na po kami ng baryo.
Kaya tayo sa Marino, sa Marino.
Itay, pababa na kami.
Oh.
Yan po, nagnganganga pa po yung isa kong kapatid. Kaka, bababa na kami.
Oh.
Tayo na. Oh. Kabayan, nakikita niyo po yung ilog na yan. Diyan po ako mangangatsa mamaya. Ito po ang aking katsa. Ito po ang aking ipunan ng biya. Mamaya po sa, doon sa baba. Ayo! Ah, wala na na sa loob. Hindi na. At may tinapakay, haluan mo. Ito po kabayan, ang pangalawa naming tawid. Huwag magbasa, bunso. Ayan po kabayan ang ginagawang walis tambo. Ayan po, tingnan nyo naman po kalawak. Ayun pa oh. Tingnan nyo, ang gandang tingnan ng gagawing walis tambo. Ay, ayun na yung kapatid mo. Ayan po ang aking tatlong anak na katutubong Remontado. Talaga pong makulit na yung aking bunso, ibig na maligo.
Ay,
<coughs> Excuse po at ako'y masama ang tama. Ang ubo.
Hmm.
Ito po kabayan, ito po ang katsang tinata sinatawag. Ito po ang panghuli ng biya, tatali po sa leeg. Tingnan niyo po.
Mm-hmm. Kabayan, meron na pong nahuli. Ayan po kabayan, oh, ang biya. Mm-hmm. Ay, nahulog pa isa.
Hmm.
Mga kabayan, maya-maya po, marami-rami na ito. May pangulam na sa tanghalian.
Bayan, ito po. Tingnan niyo po yung aking nahuli na biya. Marami-rami na po yan. Tingnan niyo po yung aking nahuli sa katsa. Ayan po ang biya. Sige po kabayan. Abangan nyo na lang po ulit yung susunod namin kabat, kabanata. Malayo-layo pa po naming lakad to. Papuntang baryo. Ito po kabayan, tutali na po ulit ako ng katsa, panghuli ng biya. Ito po ang sunod na kabanata na pangangatsa ko. Ay, malaki na rin. Hmm. Hindi. Hindi dumadalang ang bulig dito. Ay, parang lang.
Ito po kabayan, kami po ay lalakad na ulit. Ito, na, ito po ang aking nahuli. Tingnan niyo po. Mga biya. Yan po, oh. May bula-bula lang yung tubig. Tingnan niyo po, kalal- malalaki. Okay na po ito. Panghalo lang po sa gulay.
Marami na yung huli. Doon, sino kaya kasama ni tatay sa ano? Mayra. Ano, si Sanggol na lang ang kasama niya.
Lakad na.
Ano tayo, tayo. Ang kay tatay, bababay ko.
Ay, si Tanggol naman. Kabayan, ito po ang aking tiyahin na isa pong katutubo remontado. Si Tiya Kiling po yan. Ay, bigyan mo. O, paala yan o. Ay, ate Baloy doon namin nasa lubong. Sa Talabilog.
Ah. Ah.
May nagpapangatsahan po ay. Ay, si Kakabuloy. Then, arehan at malayo ang timplag mo.
Ay, yan tinik.
Ay, tinik naman bunso. Ay, pakatakan po.
Eh. Galing ka ba kay Lulu?
Balaw.
Huh? Ano na nagagawa ni Uncle?
Ayun.
Hmm.
Ano nung gagawin lamisa? Sama ni Kuya Dani Marites.
Uh.
Ay, dadalhin daw isang palot ang ilibot.
Ako ba mag-iipon?
Sabi ko ay, ay, kung mas maigi pa itay diyan kaysa doon sa isang nung pinagtatrabaho nun. Ay, ito dan.
Hmm.
Talaga naman ang nanay eh. Ari ng hingin. Baba na kugo. <coughs> Kaya di naman siya ka Ate Marites at talagang iyon. Sigurado siya.
Mabigyan niya si, ano, lalakad.
Hmm. Kaya may ano, may bisita ang pastor sa simbahan ay kaya hindi ako agad nakalis.
Ah, ay umalis na.
Umalis na. Ano?
Di na natulog.
Hmm.
Mga biyat na kali.
Diyan.
Mga paligid kasama mo ina.
Ah.
Kaya, naabot ang tupak yun sa tao.
Ay, pag si kumakaw kay matindi talaga yun. Pag sinumpong din nakatapakan.
Hey! Ako hindi nakikipaglikot! Ah.
Ay, di, saan kayo kaingin?
Oo.
Ay, tinan mo kaya aso din ito.
Sa Ate Baloy din lang din namin nalalagpas ang kalabilog, naliligo.
Ako hindi nakikipaglaro sa iyo.
Kayo mamaya pa, baba din na makaira.
Eh.
Ah.
Ang bungoy kinukuhang mag ano ng lechon ng baboy.
Oh, ano, talaga kung ano ba na Aday!
Ba, pista na nga pala doon na ni.
Ngayon pang may
Tinawag nga, namamabay ang aso dito.
Ami pa.
katapusan. Ay, may gaganapin din sa kanila bukas nakasala na siya maglilitsyon
Akala nakikipaglangoy.
Uh, oo.
daw ay.
Ay, tutuloy na muna.
<coughs> Oo.
Nakita namin sa video yung aso nakababa sa likod nito.
<laughs> Aloko-loko yung aso ko yan.
Ah, Joker!
Ayun na, Joker. Ayun.
Joker!
Ayun, lakad. Set.
Dito. Joker!
Nakababa nito sa ito ko eh.
Uh-huh, sasama yata.
Joker!
Ay, Joker. Nako, ay sasama nga.
Dito.
Kung may tali iyon.
<laughs> Dito, Joker!
At hindi nila susunod. <coughs>
Hindi na ako yung kamamambahan ng aso. <laughs>
Eh, niya kaya kay ganyan. Kahit aling aso ay kanyang pababon.
Ay, kitang kita sa video. <laughs> Kaya
Ay, nasa na tiyakiling yung mga anak mo.
akin na hiniram na akong palit yung anak ko.
Ah.
Ay, dinala ang antipara.
Hmm. Yun na ba yung bunso mo?
Oo.
Malaki na ni. Alin ang panganay mo?
Ay, di, disisite na yun ay. Yung video ko.
Ay, yung panganay. Oo. Ay, mga kabinataan na talaga. Ay, kaya hindi kumaokay. Wala pa. Mahina pa si kumaokay.
Ano yung sasabihin sa iyo?
Hindi ka nagpapakuha ng gamot.
Hindi ako kumukuha ko lang sa akin bantol.
Oh, ay, ano yung uh, tiyakiling ang gamot sa sira, sa reglo? Ikaw ang alam kong maalam mo eh.
Eh, iyan lang. Iyan lang. Ako ba?
Sa gubat. Ay, ano kaya totoo yung kinuha ni Ikay sa akin? Yung ugat. Ngat-ngangat natin daw.
Mano ugat?
Ay, maitim.
Wait lang.
Medyo maitim.
Ay, hindi na. Ano na iyon sa baynat din iyon.
Ah, kasama na rin. Ano ba ang bawal doon? Mga kakainin.
Maganda iyon sa ano.
Yung sa sira. At wala ako kuya kay minsan nairereglayan na niya sa isang buwan, dalawang bisis.
Ay, bakit ako?
Minsan, lilipas ang dalawang buwan, di ba naireregla?
Kulang doon na halimbawa ito meron na ka.
Oo.
Ay sasabayan ng bantol, hilot.
Ah, hindi pa nireregla ulit.
Ay, ako nga simula ano nag-anak ko sa babae ko. Ay, simula hanggang ngayon walang naghilot sa akin.
Tapos ay di, nitong uh, Abril na eh.
Kaya na, ano siguro mambaba.
Nitong una, ang nagkaregla way, a otso.
Bakit dito ito din?
Kaya pagdating ng A G C, wala na agad. Ay, kano naman yun eh. Ako naman kung magka, ano ay lingguhan.
At nalinggo ako nagka doon. Tapos linggo. Ay ano ngayon, biyernes, kahapon lang ano walo, limang araw.
Hmm. Ano daw kuya, bigyan mo.
Ay ngayon nga sana, ikal, a, ano ah, sa anim na araw ko, ay sabi ko, eh,
Kaliligo mo.
Kaya binabalik ko yung isang tao.
Talaga ikasama. Ay, pag ganun alam ko na, yun mo nangangat-ngatin.
Dapat yung, hindi naman kung yung gamot na yung may yung itim ng ano, hindi, maganda din yung puti.
Ay, ay, may buhay pa yung, yung mga magulang.
Ano lang, sila nga nagpalaki din sa anak ko.
Naman, ah,
Kaya ay hindi wili sa akin. Mamimili lang sila sa akin pag may nakikita mga babae.
ah, ay, yung mga nasa route ng mga ano, kamag-anak mo din yun.
Ay, ino.
Yung sila Amang Ramon.
Ay, sabi. Oo.
Pwede gol?
Hindi na sila nabababahan eh. Tigilan na ninyo yung isa. O, baka mo yung huli.
Mga daw ninyo yung ano, babarami na din.
Ido lang isa may kay Sampol.
Aragdagan ko na ito ng malala. Dalawa. Eh, ano?
Hmm. Hindi na natin dagam. Tayo.
Uy, tayo sa dito.
Lakad na tayo. Tigilan mo na. Ano ka sa? Ay po. Nag-online. Ah, wala pa kayong pasok ngayon?
Ito, ito, ito.
Walang pasok?
Wala magkikilo sa atin, wala makasama, mga pati ang pakiramdam na.
Ah.
Wala naman dagat.
Naku, ang ampo namin na iwan doon. Sabi nila namin kalabuboy. May tindahan.
Lakas na kalakasan eh.
Nalimutan namin.
Joel, wag ka muna!
Kami amo kargahin doon. May ano nila. Doon sa may para makain natin yun. Kaya po, kabayan. Tatawid na po kami ng hangin bridge.
Nay! Nay!
Bumaba ka. Tatawid po namin ang hangin bridge, kabayan. Sitio Magata na po. Dating po namin sa bahay, mamaya, lulutuin po namin yung huli namin isda. Yeah. Ano po sa sitaw at buko. Hoy, hawak ka paspasan!
Tatapos.
Ay, hali!
Kanina pa kita naabangan ay pinapasuko na dati.
Ay, dalay mo sa bahay! Sarap kabayan dito magpahangin. Napakabanas. Press na press po ang mga tanawin, oh. Ang pambundok ng Tanay Rizal. Tingnan niyo po. Ayan po ang pagitan ng Tanay Rizal, Sitio Malibay, General Nakar Quezon ng Ilog. Ayan po ang kanilang pagitan. Ayan po, ayan po ang Sitio Malibay. Ayan ang mga maglalaba. May nangangatsa. Sino ba yung nangangatsa si Bia? May balitad na isaw, yung madulas na isda. Po yung pangrikado na luya, sibuyas, paminta.
May hipon.
Tingnan nyo po, oh, yung, ang tawag po sa inyo ay biya. Sa amin naman pong katutubo remontado ay bulig.
Sa amin po, hipon. Hipon!
Po, lulutuin po niyang asawa ko.
Bakit?
Ito na po kabayan, lalagay ko na po itong gulay dito sa ginangang isda.
So,
May sabaw. Ay, nasakbay ako eh.
Tapos po, hintayin po natin na kumulong kumulo para lumambot po yung sitaw. Asto po. Tapos kakanin na po. Kabayan, luto na po ang aming luto na gulay.
Ahon na na po. Kain na po.
Yan na po. Kakain na.
Ako lang po. Wow.
Po ang aming kanin.
Wow. May sanggol po po, may sanggol kakain. Ay, ay, ang nasa ito nga po. Ito. Kaya ko yung ulo.
Ito na po kabayan na lalagyan ko na po ang mangkok.
Gusto.
Wow, kasarap.
Bulik po yan, may bulik po. Uy, hindi pa pipiri, inay. Hindi pa pipiri. Hindi pa pipiri. Wala, wala akong gulay, inay. Wala akong gulay, inay.
Ayun po kami pa.
Ano yan? Natin tayo ito, inay. Ubot. Ay, hindi malinis ang kamay ko. Ay, hindi pa pipiri.
Ito po, may sili.
Ako, wala akong.
Para sarap ang kain.
Naku, hindi pa pipiri. Hindi pa pipiri.